Nagpalit na ako ng IGN ko kasi sa mga di pa nakakaalam ay ito nga IGN ko sa unang account ko na hiniram ng tropa ko kaso di na bumalik.
Totoo eh.
Kaya naman G na natin yan sa Team Recruit.
No, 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 no! Wait, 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 wait. Wait, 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 wait!
Nabili ko na din pala ang skin ni Ling sa promo DS kaya naman isabak na natin yan. Favorite ko kasi tong hero na to kahit di ko alam gamitin.
Ano paki ko?
Nag-invade na ako agad dito dahil ako ang number 1 retri god sa mundo ng ML.
Kapal mo!
Dumiretso na ako sa bot lane dahil may nakita akong low life kaso eto ang nangyari sa akin.
Akala mo makakalusot ka eh.
Pagkakuha ko ng purple ay dumalaw na ako sa top.
Ang ganda ng cambio mo.
Kinukuha ng kalaban ng turtle pero di ako papayag kaya naman. The Retri Gods Beach. Di ako mapakali sa mapa kaya dito na naman ako sa bot lane para patayin tong MM at tank nila.
Burdakdak lang. Dada.
Don't be blinded by affections.
Buenas naman ito.
As the wind.
Habang kinukuha ko ang bomb ay nagkakagulo malapit sa akin kaya naman tumulong na ako.
Diyan ka na lang.
World is full of surprises.
After nun ay dumiretso na ako sa baba dahil push na push tong tank at MM mag-asawa ata ang mga pakno.
Ano, nainggit ka lang.
Team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Soaring Finch.
Killing spree.
This is where your journey ends.
Buhay pa.
As the wind.
On the way na ako sa turtle kaso sumisilip ang mga kalaban.
Malas naman, oh!
Dahil patay ang core nila ay pinagpatuloy na namin ang pagkuha ng turtle. Hindi talaga tumitigil tong mag-asawa na mag-push sa bot lane kaya binigyan na namin sila dahil masyado na silang nagsasaya.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
Huwag kang makialam sa buhay ng may buhay.
I chose to walk this path alone.
Mega kill!
Wala kang puso! Wala kang kaluluwa!
An enemy has been slain.
Lumipad naman ako sa top lane at eto ang mga nangyari.
There's never a
Unstoppable!
Buenas ka.
Monster kill!
Maganda ang tiempo mo.
It is foolish to provoke me.
Nag-back na muna kami para kunin ang Lord. After namin nag-Lord ay may gulo na naman sa gitna kaya eto ang mga ganap dyan.
Double kill! Legendary!
This is where your I can find one flick of
Team destroyed a turret.
Pagkabuhay ko ay dali-dali naman akong pumunta sa top at nakabawi naman.
Launch attack! Double kill!
Gwapang ka rin eh.
Your team destroyed a turret! Legendary!
Halos ubos ang mga kalaban kaya nag-push na kami.
Do you love me? Are you riding? Putang ina, ano ba to?
Dahil Layla na lang ang natira sa kanila ay nag-tower lock na nga ako kaya tapos ang Mobile Legends.
Victory!